Mga kababayan, ngayon magbubukas tayo ng isa na namang pinto. Isang pinto na hindi lahat gusto silipin, pero lahat tayo kailangang makita. Ang B B M Podcast Episode three. Tatlong parte, tatlong kwento, pero iisa lang ang tanong, anong hindi nila sinasabi? Part one, Part two, Part three. Tila simpleng usapan lang, pero kung titignan mo sa pagitan ng mga salita, may mensaheng malalim, may direktang tinutumbok, at may hinahandang kinabukasan, mabuti man o masama. Sa Part one, B B M Talks About Transparency daw, na itong podcast ay para malaman ng taong bayan ng proyekto ng gobyerno. Pero teka, tanong ko lang, transparency ba talaga kung kontrolado rin nila ang kamera at ang script ng kanilang sariling programa? Mga kababayan, ang transparency ay parang salamin. Malinaw kung walang crack. Pero kapag may retoke at may frost, iba na ang nakikita mo. Kung gusto mo ng tunay na transparency, ibigay mo ang platform sa taong bayan, hindi lang sa mga opisyal. At doon ko napansin, parang isang image rehabilitation strategy ang amoy nito. Sinasabing narito kami para magpaliwanag, pero mga kababayan, palaging tandaan, kapag ang leon mismong nagkukwento ng pangangaso, hindi mo maririnig ang bersyon ng usa. Part two, dito na papasok ang maliliit na tulong, zero balance billing sa ospital, libreng sakay, digitalisasyon ng PhilHealth. Maganda pakinggan. Sino ba naman ang ayaw sa ginhawa? Pero mga kababayan, ito ang tanong, kaya ba talagang ipagpatuloy ito ng walang kapalit? Ang libreng sakay, hanggang kailan? Ang zero balance, hanggang saan? Alam natin, ang gobyerno walang sariling pera. Galing lahat yan sa buwis natin. Kaya kung libreng ibinibigay ngayon, siguraduhin nating hindi ito preload para sa mas malaking kapalit bukas. At nung binanggit ni B B M ang laban kontra smuggling at pagpapalakas ng rice production, ramdam ko yung tono na parang script ng isang pelikulang matagal nang ginagawa pero walang ending. Ilang administrasyon na ang nangako nito, pero bakit nandito pa rin tayo sa parehong eksena? Mga kababayan, tandaan nyo ito. Ang pangako na paulit-ulit ay parang ulan sa bubong na butas. Paulit-ulit mong maririnig, pero hindi nito pinipigilan ang pagbaha sa loob ng bahay.
Sa part three, pinag-uusapan ng unstable power sa Siquijor at ang rehabilitasyon ng SanJuanicoBridge. Magandang proyekto, pero bakit ngayon lang? Bakit laging reactive, hindi proactive? Yung N C A P na No Contact Apprehension Policy, sabi para daw mabawasan ng korupsyon at magkaroon ng disiplina sa kalsada. Pero mga kababayan, alam nyo na yan, kung gusto mong bawasan ng korupsyon, kailangan mong tanggalin ng butas, hindi lang takpan ng bagong pintura. Kapag may bagong pulisiya, tanungin nyo lagi, kanino ba talaga ito makikinabang? Sa taong bayan ba o sa iilang nakikinabang sa mga multa at fees? Mga kababayan, sa tatlong parte ng podcast na ito, malinaw ang layunin, pakitang tao, pampakalma ng damdamin, at pagpapakita ng semblance ng pagkilos. Pero sa pagitan ng mga salita, may hinahandang narrative na mas higit pa. Ang hinaharap ng bansa ay parang daan sa gabi. Kung walang nagbabantay, madali tayong dadalhin sa direksyong gusto nila. Kaya magbantay tayo sapagkat darating ang panahon na hindi na salitang magpapakilos sa atin, kundi ang gutom, galit at pananabik sa tunay na pagbabago. At tandaan nyo, ang huwad na liwanag ay mas nakasisilaw kaysa sa dilim. Pero ang liwanag ng katotohanan, kahit maliit, ay sapat para magising ang buong bayan.
Simulan ko na po, Mister President, with my first question on your recent SONA.
Yes, please. Okay.
Isa ho sa pinakapinalakpakan doon nung sabihin ninyong pananagutin ninyo, paimbestigahan ninyo yung mga palpak o di kaya non-existent na flood control projects.
Mm.
If I may mention some numbers, Mister President, uh, our news research came up with the number nine hundred eighty point two billion na na-appropriate for flood control in the last three years.
Yes.
Okay.
That sounds right.
First, can you tell us, sir, what exactly did you see and what information did you get to decide to confront the issue of corruption in flood control projects and to hold people accountable?
Oh. It started uh, in last December.
Mm-hmm.
Nung na umiikot ako dahil nga sunod-sunod yung bagyo at uh, nakikita natin kung talagang napakabigat ng uh, napakabigat ng ulan.
Mm-hmm.
Nung nangyari na naman itong uh, bagyo ngayon, pagpunta ko, nakita ko hindi nagagawa. Akala ko ba meron tayong linagay dito? Ah, hindi pa naumpisa or whatever. Yun, the usual, uh, the usual excuses.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh sabi ko, kalokohan na ito. Maliwanag na hindi ginagawa ang trabaho.
Mm-hmm.
Tapos pupunta ka sa evacuation center, makikita mo yung mga tao, dikit-dikit, nagsisiksikan dun sa loob.
Mm-hmm.
Lalo na yung mga bata natutulog sa simento, sa gym, mainit, mabilis magkasakit, magkahawaan. Di natin ginagawa dapat ito sa kababayan natin.
Mm.
Kasalanan na ito.
And then you said, mahiya naman kayo. Palakpakan ho sila eh, standing ovation.
Oo nga.
Pero sino ho nga ho bang pinatutungkulan ninyo dito, Mister President?
They know who they are. They know who they are. Meron naman dyan talagang mga notorious. Matagal nang ganito ang ginagawa. I'm sorry, but they will have to account for their actions and they will have to account for the expenditures that they have made na hindi natin nakikita kung ano yung naging uh, resulta.
Mm-hmm. Sa ngayon ho, ito'y warning, ito'y order to uh, conduct an audit, to hold people accountable.
Mm.
Ang tanong ho siguro ngayon, is President Marcos going to crack the whip, really crack the whip on those responsible?
The key thing here is to fix the problem. I, I always say this, but I'm, I'm sure you've heard me say it before.
Mm-hmm. Mm.
Fix the problem, not the blame.
Mm.
You cannot fix the problem without knowing who to blame.
Yes.
So that one thing follows another. So for us to fix the problem, we know we have to know what happened and where did it go wrong at sinong sinong dapat managot. Meron dapat naman managot dahil sa kay, dinadaanan na hirap na dinadanas ng ating mga ating mga kababayan.
Mm-hmm. Mm.
They have to be told who is responsible and somebody has to answer for for their suffering.
Paano ho kung kaalyado ninyo?
Sorry na lang. <laughs> Hindi na kita kaalyado kung ganyan ang ginagawa mo.
Mm-mm.
<laughs> Ayaw na kitang kaalyado.
Okay. Naging focus po ninyo dito sa pagpapanagot, yung pag-mention nyo sa SONA, yung flood control projects.
Mm.
Pero in your own words, sir, sabi nyo, alam ng buong madla na may mga kumikickback sa mga government projects.
Mm.
Uh, the World Bank puts it at twenty percent, yung twenty percent daw ng annual budget ng Pilipinas na pupunta sa corruption.
Mm. Yeah.
Are you, how, how far are you going to take this, sir? Uh, will this also extend to other projects na hindi mga flood control na posibleng kumikickback din ng mga opisyal ng gobyerno?
Well, it, it, it has to be evenly applied.
Mm.
Hindi naman maaari dito lang tayo nag-o-audit, dito lang tayo nag naghahanap ng magsas, mananagot. Uh, kailangan lahat kung sino man may, may naging kasabwat dito sa ganyang klaseng ano pag uh, pagtrabaho eh, eh kasi sorry na lang, kagaya ng sabi ko, sorry na lang.
May calls ho to have a third party conduct this audit, this review of, of all these projects.
Well,
Wag daw po D P W H. What's your take on this?
hindi talaga. Hindi talaga D P W H.
Mm.
Hiningi lang natin, hindi nang hiningi, kinuha na natin yung listahan. Kaya yung ma- ma- mahalaga doon sa aming pinag-usapan na isa sa publiko natin.
Mm.
So malalaman ng tao, yung tiga doon, barangay one two three, sasabihin, eh, tiga amin yun, wala naman kami nakitang ganito eh.
Mm. Mm.
Di isumbong nila. So that applies to anything, to all of the to all of the projects that will that will happen. I'm sure marami magsusumbong dyan.
Mm.
We already have some names that are coming up that will First of all, uh, corporations that, that uh, mga contractor na talagang kitang-kita na hindi magandang trabaho nila.
Mm-hmm.
So, we will put them on a blacklist. Hindi na pwede, eh, hindi na sila pwedeng mag, uh, magkontrata sa gobyerno. Number two, uh, lahat ito, yun na nga, kakasuhan natin. Sabihin natin, pa, sa, saan napunta yung pondong ito? Saan napunta sa ganyan? Pag hindi sila makapag-explain na mabuti, we will have to take it to the next step.
Kaugnay po nung uh, utos niyong yan na i-audit itong mga projects na ito, sinabi niyo rin that you will return a general appropriations bill that is not in line with your N E P.
Yeah. Yeah.
Never mind if you have to resort to a reenacted budget.
Sure.
Uh, two things, sir. One, this early, Senator, uh, Senate President Chiz is saying na hindi pwedeng hindi galawin ng Senado ang budget o ng legislature ang budget.
Mm.
We have the power of the purse. Ano hong masasabi niyo rito?
He's right. Let's uh, remember kung ano yung sinabi ko dun sa SONA.
Mm.
Kung hindi alinsunod doon sa plano. Trabaho <laughs> naman talaga ng Congress yung gagawin nila yung budget.
Mm-hmm.
Ngunit trabaho naman namin na mag- mag- magbigay ng plano at humingi ng pondo sa, sa Kongreso para lahat ng ating mga gustong gawin ay ating magagawa at hindi nawawala, nawawaldas, nananakaw ang pera ng tao.
Mm. Mm.
Yun lang naman ang habol namin. But that that's the process. The process is the executive, yung the offices under the executive department make a budget request.
Mm. Mm.
It is then transmitted in the N E P to the Congress. Tapos susuriin na ngayon yan. Uh, meron sasabihin, yun mga, yung mga changes na ganun.
Ang tinutukoy niyo po yung mga lantarang insertion na tatanggalin dito, lilipat sa ganyan.
Oh, yung pinakamalaking naging problema, yung, uh, yung foreign assisted projects, tinanggal halos lahat ng funding.
Mm-hmm.
Eh, so kailangan natin ibalik yun dahil importante yung mga foreign assisted projects.
Mm.
At saka sinisira pati yan ang reputation natin.
Yes.
And the worst part of this all, yung napupunta, kuminsan yung mga project na hindi maganda, napupunta sa unappropriated.
Mm. Mm.
Ano yun? Utang yun. Nangungutang tayo para mangurakot itong mga ito. Sobra na yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sobra na yun.
Secondly, uh, I, I said there are two points related to this question, sir. Uh, are you prepared to reenact a budget?
At, oh yes.
Uh, hindi na ho siya responsive sa mga plano ng administrasyon ninyo.
Well, yes, I'm willing to. I'm, I'm willing to reenact uh, the budget if that if that's uh, that's what we'll have to do. Since I made it already, I made New Year's uh, Day the hard um, the hard deadline.
Mm.
I'm sure we will find it. I'm sure we will find a way.
Mm.
Mister President, lately, napansin namin, kaming nag-over sa inyo, you have been personally gracing and announcing government efforts that provide immediate relief to Filipinos.
Hmm. Yeah. Yes.
Most recent of which, ito hong inanunsyo ninyong zero balance billing sa mga government hospitals, benteng bigas for larger population, free or discounted fares sa public transport.
Yes.
Ito ho'y well received as expected. And it appears to be working in your favor dahil pataas po ang inyong mga numbers, trust and approval numbers. Ito ho ba'y paraan to win back people's trust and approval? Ito ang ginagawa ninyo?
Hindi ganun ang approach <laughs> namin.
Mm.
We don't uh, work according to surveys, not uh, really. Uh, what we do is, if is there a way, pag, pag may nagrereklamo, sinasabi, uh, mahabang pila sa PhilHealth, ano pwede natin gawin para mas maginhawa?
Mm.
Uh, yung mga seniors na eh, kailangan tulungan natin. O sige, bigyan natin ng diskwento dun sa mga sasak, uh, sa mga tren. O tapos yung commuters, kasi araw-araw yan eh. So, anything that we can do to make things easier, some, kahit na, kahit na hindi discount, yung uh, uh, digitalization nga sa PhilHealth para hindi hindi ora-oradang uh, nakapila ang tao para makapag-claim lamang.
Mm. Mm.
So all of these things are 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 uh, are being done with because we have we have many many big plans, malaking proyekto na ginagawa natin na it will take matagal pa yan, nasisimulan pa lang, patatagalan pa yan.
Mm.
Ngunit there are many many things that we can do that uh, affect people's lives and help people's lives, make it more more easy, uh, cheaper, easier, uh, more convenient, save time, all of those things that are valuable to all of us.
Mm-hmm. Mm.
Eh, pagka meron kami nakitang ginagawa, yun ang ginagawa namin.
Mm.
It's not really uh, to try and do anything. The other thing is that hindi sapat yung aming pagbalita sa tao kung ano yung mga bagong serbisyo na na nalaan na.
Mm. Mm.
Kaya uh, eh, ngayon, sinasabi namin, and it's important na nandoon ako because when I go, when the president goes, it highlights whatever that is. Like today, we started the Estero, the Bayanihan Estero pro, uh, program, which is cleaning up the esteros.
Mm-hmm.
Uh, ngayon, na nandun ako, eh, siyempre, lalabas sa news yan, lalabas sa dyaryo, alam ng tao na may ganun.
Mm. Mm-hmm.
So they can volunteer, they can help in any way that they can, that, that kind of thing. Or, may pasyente wants to go to the hospital, ngayon, alam na nila, ngayon, dati, dati hindi nila, paano ba yung PhilHealth na yan?
Mm.
Ano ba yung mga ano?
Yes.
Ngayon, alam na nila, kaya hindi na sila mag, uh, mag-hesitate na, um, na
Mm. How do you respond to observations that ito raw ay mga short-term, band-aid, o papogi, para, but hindi raw ho ito, they do not really uh, provide meaningful improvement in people's lives.
mm. Mm-mm.
Well, ask the student who now pays fifty percent less uh, for his uh, for his pamasahe. Ask uh, the the patient who uh, did uh, uh, now has is uh, is uh, willing to go under a kidney transplant because yung lib, yung gamot na inaalala niya hindi niya mabibili pagka nagpa-transplant siya.
Mm.
Maraming gamot yan eh, medyo mahal pa.
Mm.
Eh libre na, o hindi na mag hindi na siya mag ano, ta, pupunta na siya, itutuloy na niya.
Mm.
Those are the problems.
Yes.
And we are slowly solving them.
Mm. Halimbawa ho yung sa bigas halimbawa.
Oh.
Instead of subsidizing, bakit hindi pababain ang farm inputs or make it easier for farmers to to produce more para mapababa, you know, things like that.
Mm. Mm.
Yung mga ganong observations.
And that is why we have, in the last uh, planting seasons, have recorded all bumper crops pataas ng pataas because inayos nga natin ang production.
Mm. Mm.
Ang katotohanan, gamitin na nga natin yung bigas sa, bilang, bilang, ano, bilang halimbawa. Yung dalawang, dalawampung piso, ngayon lang namin nagawa dahil ang dami munang kailangan ayusin.
Mm-hmm.
Kailangan bawasan yung smuggling. Kailangan isara yung, ibawa, isara yung mga warehouse na nag-hoarding.
Mm.
Kailangan magbigyan tayo ng makinarya para sa farmers. Kailangan magbigay nga tayo ng tulong sa mga farmers.
Mm.
Kailangan natin maibigay yung C L O A para sa dun sa agrarian reform.
Mm.
Hindi pa nagawa nung bago kaming upo, wala pa lahat, lahat yan. So, nung sa nakaraang tatlong taon, ginagawa na ngayon namin. Ngayon, may kakayahan na tayo.
Mm. But we're still heavily subsidizing the benteng bigas.
So, it won't, it should not be that heavily subsidized. In fact, uh, the
Mm. So liliit po ang subsidy in the coming years?
it should come habang yung production natin gumaganda, bababa ng bababa yan.
Mm.
But we got to, na, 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 naabot na natin yung, yung punto na masabi natin, oh, kaya na natin ito. We can afford it.
Mm-hmm.
We can afford the subsidy.
Mm.
And as that subsidy, as the subsidy becomes less and less, mas magiging malaki ang coverage ng twenty pesos.
Mm-hmm. Ito, nabanggit natin yung zero balance billing kanina, itong benteng bigas.
Mm.
Marami din ho kayo mga binanggit sa SONA ninyo na pangako that you intend to do in the next three years of your term.
Mm. Yeah.
Uh, new classrooms, bulilit centers, all other projects.
Yes. Sure.
Tanong po ng tao, Mister President, may pera pa po ba ang Pilipinas para tustusan lahat ito?
Oo, meron. Basta't yung pera ng Pilipinas ay ginagamit sa tamang paraan. Yung perang nakalaan para sa ganitong, sa, para sa classroom, ginamit talaga sa classroom. Hindi nakalagay dun dalawang classroom, ginawa lang isang classroom. Binulsa na yung na, na, natira. O, yung mga ganong klase, pag talagang mali-, ma-, ma-, mahigpit tayo at eh, tama ang gamit ng ating pondo, Meron tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uutangin ba natin ang pantustos sa mga proyekto ito?
Eh,
Because right now, seventeen point two trillion, to many Filipinos, nakarami, normal naman po may utang sa mga tao, but the number seventeen trillion is staggering.
mm, mm, yeah.
Nakakatakot.
Yeah, but even if you look at any, the sari-sari store, isang negosyo, isang maliit na negosyo, may utang din. Pero may kinikita.
Mm.
Tapos yung utang na yun, ginagamit pang investment para palakihin ang negosyo, para pala, pagandahin yung whatever, restaurant or sari-sari, whatever it is.
Mm. Mm.
Huwag natin tinitignan yun lang trillion.
As an absolute number.
So it's not an absolute number. Like any corporation, may balance sheet yan.
Mm.
The balance sheet has assets and liabilities. Pag tinitignan lamang yung utang, tinitignan lang yung liabilities. E tignan niyo yung asset.
Mm.
Nadadagdagan yung asset natin. Nadadagdagan yung training natin na ibibigay sa, sa ako, pinakamalaking asset natin, Pilipino, yung manggagawang Pilipino.
Mm.
So yung utang na yun, gagamitin mo naman para pang-training doon sa tao yun. Anong balik nun? Ang balik nun in employment.
Mm. Yes.
At saka employment sa magandang trabaho, hindi yung mga basta-basta na trabaho. Ito yung talagang magandang trabaho.
Tama rin po ba na ang pag-manage natin sa national debt is contingent on how we are able to combat corruption? Nabanggit niyo kanina kasi umuutang tayo at na ninanakaw lang nila.
Yeah.
Kung mapigilan po natin yon, mapapababa ba utang ng Pilipinas?
Dahan-dahan, mapapababa natin yan. Uh, slowly we will bring it down.
Kahapon ho, nag-anunsyo ang S S S na magkakaroon ng dagdag sa pensyon.
Oo. Yeah.
Ang sabi po ng S S S, it will not necessitate additional contributions, but it will shorten, slightly shorten the fund life of S S S.
Nope. None.
How, how will this work, sir?
Well, that's fine. Uh, because the S S S is growing anyway. Our population is growing. Our working population is growing.
Mm-hmm.
So yun ang bawi doon. No? It will continue to grow. In fact, in our estimation, S S S, in terms of its fund, is growing at such a rate that it will be bigger than G S I S soon.
Ito naman ho mga projects natin related to public transportation. Yan, halimbawa, pagbibigay ng uh, uh, pagpapaunlad ng ating train systems, mga rails, uh, the EDSA busway, pagpapa-improve ng, ng uh, operations, ng service.
Hmm.
Is this a signal of our broader national transport policy na gusto ho natin maging commuter-centric na tayo at hindi na car-centric masyado?
Wala na, I think, yung, uh, yung, as you, yung tawag mo, car-centric.
Mm.
We've taken it as far as we can. And we've seen examples around the world, yung mga lugar na talagang sumobra ng traffic dahil lahat ng tao, walang, walang public transport, walang bus, walang tren, walang subway.
Mm.
Eh, siyempre lahat kailangan bumili ng sasakyan, uh, bibili ng motor, bibili ng, o-, ng auto. Kaya nagkaka-traffic ng husto.
Mm.
So that's why we are continuing to make it more, uh, more efficient. We are continuing to add assets as, as we term, not, not just additional lines, which was, of course we are doing, pero pati na yung pag, uh, uh, rehabilitate ng tinatawag na Dalian cars na Naka, na, hindi nagamit ng gaano katagal mula nung nabili. It's ten years old already. Hindi pa nagamit. Ngayon pa lamang nagagamit. Inayos-ayos. Pwede naman palang uh, i-modify para magamit dito sa Pilipinas.
Mm.
So that that will be that will add, be added capacity. Pati mga pati mga kalsada ginagawa natin.
Mm.
Ngayon lang tayo mag magkakaroon na tayo ng subway. Uh, ngayon pa lang, uh, this is the first time that we have a subway here in the Philippines.
Mm.
These are solutions that that so that life will be a little <laughs> easier, so that life will be more convenient, you know, going to work.
Mm.
Ang usually sa planning, dapat ang commute should not be more uh, going to work at saka pag-uwi.
Mm.
Dapat hindi yung one way should not, hindi dapat lumampas sa isang oras. That's what that's the that's the goal.
Nung nilaunch yung eGov uh, Super App sa San Juan, you were encouraging even the seniors, your fellow <laughs> seniors, na madali lang, kanyo, madali lang ika ninyo yung ano, i- i- it's easy to to navigate.
Yeah. Yes. Yes. <laughs> Ikaw naman. Yeah. Madali lang talaga. Yeah. Hmm?
Why the push? Uh, kapansin-pansin po yung push ninyo, even yung mga halimbawa, serbisyo ng PhilHealth, uh, naka-link na siya na dapat naka-register ka sa eGov app.
Mm.
Why the push?
Because that's the only way, that's the only way to do it. You cannot, you cannot operate in two thousand twenty-five na kinakamay-kamay mo ang forms, inado, pupunta-punta ka sa opisina, papunta, you take three days, tatlong araw, kasi akala mo tapos na yung dokumento mo, ay hindi, may kulang pa ito, pumunta ka doon, tapos lalapit na yung fixer sa'yo, ay nako, the whole, the whole experience, the whole bad experience.
Right. Mm-hmm.
So, that cannot, that doesn't work anymore.
Mm-hmm.
Uh, and if, if, if we are to compete as a country, as an economy, kailangan natin makipagsabayan. And uh, look at China, how digitalized China is.
Mm-hmm.
Uh, we have to be at that level. Uh, you, you look at Singapore. Uh, look at Korea.
Yes.
Di, ito yung mga ka, ito yung mga karatig bansa natin. And these are the people we do business with.
Mm.
So to be able to do business with them properly, we need to digitalize. But digitalization is not only for business, for education.
Mm.
It's im- absolutely imperative now that children know how to use a computer. They know how to use the internet, and they know how to do work on the internet. Hindi na pwedeng hindi.
Mm.
It's not an option anymore. Na-
And are you satisfied with with eGov, the app?
yes.
Do you actually use it for for actual transactions?
Sure.
Kasi ho, halimbawa may mga dati ho ano, may hotline tayo, tawag kayo, pero walang sumasagot.
Yon, mga ganon.
Ito ho ba?
Oo.
Ito hong eGov, can you pwede niyo ho ba itaya yung pangalan ninyo, gamitin niyo, it works.
Yeah. Oh. Because unang-una, sinasabi, walang sumasagot doon sa telepono.
Mm.
Wala nang tao talaga.
Mm.
Wala nang tao. You don't talk to a person.
Mm.
You just do the entire, lahat ng gagawin mo, gagawin mo uh, digitally. I made sure while it was, nung sinusulat pa yung code dyan, ang test ko lagi, ang sinasabi ko, kailangan mag-isimple ninyo, isimple ninyo.
Mm.
Kailangan napakadali.
So tumingin kami, we did a little study. There are eighty-nine million Filipino Facebook users.
Mm.
So sabi ko, dapat yung app natin, yung eGov uh, app natin, kung kaya mo mag-Facebook, kaya mo mag-eGov app.
Mm.
So, hindi na kailangan masyadong turuan. What is now, ang kailangan lang natin gawin ngayon ay ipaalam sa tao na may ganito.
Mm.
Huwag na kayong pupunta sa opisina.
Mm.
Uh, kung yung mga yung mga nakakatanda, yung mga hindi masyadong sanay sa sa computer, eh, get kahit, kahit na grade school, alam na nilang gawin yan eh.
Yes. Mm.
So,
Ang naiisip ko halimbawa, uh, this this farmer from from Tarlac, for example, or Pangasinan, na walang access siguro sa internet o walang access sa mga smartphones.
yes. Yeah. Mm.
Paano kaya sila?
Matututo sila because tuturuan sila. We will have to educate our people. But again, eighty-nine million, that's a good majority already of Filipinos who, who can. Halimbawa, may magsasaka, hindi talaga walang pagka-techie, yung anak niya, kaya niya turuan, <laughs> kaya siyang turuan.
Mm.
But they have to know that it is available.
Oo. So far, napag-uusapan ho natin yung mga nabanggit ninyo sa SONA.
Mm.
Uh, punta ako dun sa hindi nyo nabanggit.
Oh.
May mga lawmakers po and advocacy groups who have been urging stricter regulation or even a total ban on online game uh, gambling platforms.
Yes.
Andyan ho yung issue ng addiction, financial ruin among the vulnerable sector. Why was the issue of online gambling not included in your SONA?
Because we had not, we still have to form the policy on what we are going to do about online gambling.
Mm-hmm.
And to this end, I have already started to organize a, uh, shall we, to convene a conference of those who are all the stakeholders. We are talking about ang maraming, uh, uh, marami tayong naririnig from the C B C P. So, sama natin sila, mga mga pare, mga obispo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The parents, of course, are stakeholders here kasi ang um, victimized uh, demographic ang mga kabataan. O tapos, uh, well, we have to talk to the people who will, if, kung magre-regulate tayo, who will be doing the regulation.
Mm-hmm.
The first effect of banning it fully is to pull it, put it underground.
Mm-hmm.
And then we have no control. Yan talagang wala na tayong regulation. Uh, the
That was the same argument in banning POGOs. Ganon din po yung mga pinapalutang na argument doon.
yes.
What makes this different?
Because this, this is this is not a criminal enterprise. The Pogo, Pogo itself was not, walang problema.
Yes. Yeah, yeah. Yung mga, may mga lisensyado, yes.
At saka yung kung meron eh, online gaming, uh, ano, di, sige, mag-online gaming.
Mm.
Di wala namang pera pumapasok dito sa Pilipinas, nandiyan sa labas lahat. Okay, so no problem. Eh, sinabayan ba naman ng kid, ng human trafficking, ng uh, credit, eh, credit card scam, kung ano-ano na nangyayari, di ba? Yun, yun ang naging problema.
Prostitution. Yeah.
Yun ang naging problema, the illegal part of it. Which I'm glad you asked that question because it brings us to this the same the same uh, uh, situation with online gambling in general.
Mm.
Because we have to, in, uh, with online gambling in general, what is the problem we're trying to solve? We're trying to solve is that na hindi, yun na nga, hindi ma-, malubog sa utang ang mga, yung mga hindi naman, wala namang kaya, pero napapasubo dahil sa sugal.
Yes. Mm.
Mga bata na natututo magsugal. Let's focus on that. Paano natin pat-, patitigilin yan? These are the things that we're going to examine, and we will come up with a plan, uh, to, to make sure that the that we address the problem. The problem is not online gambling.
Mm.
The problem are the social effects on our children and, uh, those who are addicted to, to, to gambling.
Mm.